Ang aso, higit pa sa best friend, sila'y pamilya. Alam mo ba na ang pagyakap sa aso mo ay nakakababa ng stress levels? Tara, tuklasin natin kung bakit sila'y tunay na lovable. Mula pa noong sinaunang panahon, ang aso ay kasama na natin. Sila'y naging tapat na kasama sa pangangaso, tagapagbantay, at higit sa lahat, kaibigan. Ang kanilang pagmamahal ay walang kapantay. Ang mga aso ay may kakayahang makaramdam ng ating emosyon. Kapag tayo'y malungkot, sila'y nandyan para magbigay ng comfort. Ang kanilang wagging tails at puppy eyes, sino ba ang hindi matutunaw? Alam niyo ba na ang mga aso ay may sariling fingerprint sa kanilang ilong? At ang kanilang sense of smell ay libo-libong beses na mas malakas kaysa sa atin. Sila'y hindi lang lovable, sila'y amazing din. Ang pag-aalaga ng aso ay responsibilidad, pero ang pagmamahal na kanilang ibinibigay ay walang katumbas. Bigyan natin sila ng sapat na pagkain, ehersisyo, at higit sa lahat, pagmamahal. Mahal mo ba ang iyong aso? I-share ang video na ito sa mga kaibigan mong dog lover. Mag-comment sa ibaba ng iyong paboritong memory kasama ang iyong fur baby. Huwag kalimutang i-follow ang aming page para sa mas marami pang dog-related content.